At dahil tapos na ang ating klase, isa-shutdown na natin ang ating laptop dahil uuwi na tayo. Syempre, tapos na ang ating klase, bakit pa tayo mananatili dito sa classroom natin? Mas mabuting nasa bahay na lang tayo, char. Masaya si teacher ngayon dahil weekend na. Pero hindi masaya ang weekend ko ngayon dahil mag-uuwi ako ng forms sa bahay. At this time, hindi na pwedeng patulugin ang mga forms na iuwi ko dahil kailangan na talagang tapusin dahil approaching na ang checking namin ng mga forms. O, di ba maraming laman ng bag ni teacher, pero kung i-check niyo yan, puro forms yan at saka mga notebook o pati ang tumbler ipapasok na rin sa bag, char. Pero yung tumbler ko, favorite ko yan, lalo na yung color niya. Kaya thank you TikTok sa tumbler na to na meron pa siyang engrave, char. Kapag ganito, end of school year, talagang busy ang mga teacher ngayon sa kani-kanilang form. Pero kahit gaano ka-busy ang life natin mga cheers, sa mga oras na ito, kailangan pa rin natin mag-enjoy sa ating life. Syempre, kalusugan natin ay mahalaga. At ayan, tapos na rin ako magligpit ng mga gamit ko and syempre uwi na. And araw-araw ko na yan ginagawa tuwing may pasok. So that's all for today's mini vlog. Bye!